Hey, what's up mga kayap? For today's video, ito nga yung nangyari sa akin mga kayap. Nadali ako ng isang gasolinahan na may lamang tubig. Ayan, alright. Pakinggan nyo ito mga kayap para at least may pruweba ako sa inyo, no? Hindi na legit yung mga sinasabi ko. Alright, let's go. Pakinggan nyo mga kayap. So yun nga mga kayap, di ba narinig nyo naman, no, nagpugak-pugak yung makina ng motor ko, di ba narinig nyo naman mga kayap. Ay, hindi pa ako gumagawa ng kwento. So yun nga mga kayap, dinidrain ko pa yan. Kita nyo naman, no, yung may araw na parang may tumatagas na tubig. Gasolina po yan mga kayap, kasi akala ko talaga ididrain ko lang tapos mawawala na yung pugak-pugak ng motor ko. So kasamaang palad mga kayap, hindi pa rin nawala yung pugak-pugak ng motor ko. So ang nangyari, kinabukasan, dinidrain ko mga kayap, tinanggal ko yung gasolinahan, yung gasolina, yung laman ng tangke sa motor ko. Yan mga kayap, kitang-kita nyo naman, di ba? Nagtiyaga ako yan mga kayap kasi nga, siyempre ang motor na yan, ginagawa kong hanap buhay, namamasada ako sa bilang isang Move It. Kaya kailangan ko talagang maayos mga kayap kasi sayang talaga yung araw na hindi ako makapag pasada sa Move It kasi bawat oras o bawat araw ay mahalaga sa atin, di ba? Siyempre alam nyo naman, araw-araw tayong kumain, araw-araw tayong gumagastos. Alright?
Ang kailangan natin linisin. Dito sa carb mga kayap, i-drain din natin to. I-drain din natin to.
So yun nga mga kayap, kung nakikita nyo yung parang ano, yung inihipan ko, filter po yan ng gasolina. Nilinis ko rin yan kasi naisip ko kasi baka may tubig din yan o dyan namumuo yung tubig. Kaya ayun, tinaktak ko rin yan mga kayap kasi gusto ko talagang makasiguro na wala ng tubig yung daluyan ng gasolina ko o kahit yung tangke mga kayap.
Kaya mga kayap po, hindi green, no? Hindi masyadong green, ibig sabihin may halong tubig.
Sinubukan kong bumili ng gasolina sa labas mga kayap kasi para hindi na ako magtutulak ng motor. Kaso ganito ang nangyari sa akin mga kayap.
Hindi daw pwede to, kaya kailangan gawin ko na lang siguro mag ano, tutulak ko na lang siguro yung motor papunta dito sa gasolinahan kasi bawal daw yung ganito. Ganitong bote, Na itong bote, bawal pala to sa mga gasolinahan. Magpakarga na dito mo ipapalaki, alright? Kaya ayun. Tutulak na lang natin yung motor natin papunta dito. Pero wish you talaga yung gasolinahan na yun. Ay nako. So what's up mga kayap? So ito na nga mga kayap. Grabe ang layo. Ang layo ng diferensya, no? Kumuha ako ng galon, ayan, para makabili lang ako ng gasolina. Ito po yung binili ko sa gasolina. No, doon dito, no, legit na gasolinahan to. Ayaw ko na lang pangalanan. No, ayan. Naghanap ako ng paraan kasi bawal nga yung bote na 1.5 lagyan ng gasolina, bawal daw yun, mga plastic bottle na pinaglalagyan ng mga tubig, mga ganun, mga coke, bawal pala yun. So, humingi ako doon sa mga kakilala ko ng ganitong galon kasi ito pwede raw. So ito naman mga kayap, <laughs> gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung pagkaiba ng <clears throat> kung ano yung kaibahan doon sa may tubig at saka sa wala. Unleaded, no? Unleaded yung gasolina na binili ko. Kasi yun naman talaga yung ano eh, dapat dito sa motor ko eh. Tsaka mura lang, no? So ito na mamaya, papakita ko sa inyo. <laughs> Ayun mga kayap, no? So ito mga kayap, ito yung galing sa motor ko, yung dinidrain ko. No, dahil may tubig. Ito yung may tubig, tapos ito yung walang tubig. <laughs> Ayan. O, di ba ang layo, di ba? Grabe, no? Dahil may tubig, yung kulay niya parang ano siya, light green. No? So parang yellow green. <laughs> Ito yung legit mga kayap, ayan, di ba? Ayan yung walang tubig. Kabibili ko lang yan ngayon doon sa gasolinahan na legit. Ayaw ko na lang sabihin yung pangalan. So ito naman, <laughs> ito yung maraming tubig. Hay nako, kaya ingat-ingat lang tayo mga kayap. Diba? Kita nyo naman yung diferensya, di ba mga kayap, oh? Isang dark green tsaka isang yellow green. Ito yung nagkakaroon ng tubig. Kaya ingat kayo mga kayap. Ingat kayo sa mga gasolinahan. So yun mga kayap, no, kita-kits sa sunod ko na vlog. Love you all. Ingat lang tayo mga may ano diyan na may mga motor o kaya siyempre yung pati na rin yung mga basta lahat ng mga gumagamit ng sasakyan, ingat lang tayo. Pipiliin natin yung magandang gasolinahan, no? Yung legit na gasolinahan, yung hindi nag ano ng tubig, hindi naglalagay ng tubig. Napakalaking abala talaga sa akin. Yung motor ko pa naman, ginagamit ko pang araw-araw na hanap buhay, tapos lalagyan lang nila ng ganitong gasolina. <laughs> Ayan, oh, kitang-kita, oh. Ang layo ng diferensya.
So yun mga kayap, kahit na binaklas ko na yung gasolina dun sa motor ko, pinalitan ko ng bagong gasolina, ganun pa rin nangyari. No, nagpugak-pugak pa rin yung motor ko. So naisip ko baka dito nga sa carb yan, dyan may tubig pa rin, kaya pinalinis ko na rin mga kayap yung carb ng motor ko para panigurado. Ibig sabihin, dinala ko na rin dito sa shop. No, pinaayos ko, pinalinis ko, tapos pinacheck ko kung para makasigurado tayo na maging okay na sana yung motor ko. So yun nga mga kayap, medyo okay naman, nagawa naman nila ng paraan, naayos naman nila, pero laking abala talaga sa trabaho ko mga kayap.
Hanggang sa muli mga kayap, kita-kits sa isusunod ko na vlog. Love you all. Don't forget to subscribe.